Nananatiling suliranin para sa mga progresibong syudad at maging sa mga bayan sa Central Luzon ang pagdami ng mga informal settler. Kadalasan pa nga sa danger zone tulad ng gilid ng ilog nagtatayo ng barong-barong ang ating mga kababayan na salat sa buhay. Para sa mga poorest of the poor, totoong malaking hamon sa kanila ang pagkakaroon ng sariling tahanan. Gaya na lamang ng pamilya ni Stephen Marcelo na nangungupahan sa barangay San Nicolas, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Sanay na raw silang magpalipat-lipat ng tahanan dahil sa kung saan pasok ang kanilang budget, doon sila lulugar.
Opo, mahirap po. Lalo na mag-isa lang po yung kumikita.
Kung bang tataas pa sa 2.5, medyo mahihirapan na si mama mo.
Opo, baka po medyo mahirapan na po. Opo, yun po yung unang pangarap, magka-sariling bahay po.
Ayon kay Professor Chester Arcilla ng Department of Social Sciences sa University of the Philippines, Diliman, hindi affordable ang programang pabahay ng gobyerno kahit na noong pang taong 2015. Sa naging presentasyon ng eksperto sa Investigating Infra Forum ng Asian Center for Journalism in Ateneo, aabot daw kasi ng higit 200,000 piso ang halaga ng pinakamurang pabahay ng National Housing Authority.
Given their incomes. And therefore, yung hanggang fourth decile cannot afford the cheapest or the price ceiling of NHA housing. So yung poorest 40% cannot afford the 240,000 price ceiling that's set by government.
Ayon pa kay Arcilla, hindi lamang ang problema sa housing backlog ang dapat tugunan ng gobyerno. Kahit daw kasi ang mga itinatayong vertical housing o condo type unit ng pamahalaan, wala namang maipambabayad ang ating mga mahihirap na kababayan.
So isa doon sa talakayan kanina, pababa ng pababa ang sahod ng mga manggagawa. No? So pababa ng pababa ang sahod ng pababa, pamahal ng pamahal ang lupa, pamahal ng pamahal yung pagtatayo ng pabahay, di natural meron kang problema malaki. Ano? So para pag-usapan yung problema ng pabahay, dapat gawing mas komprehensibo yung programa ng gobyerno na hindi lang siya pabahay. Kung hindi pabahay, kabuhayan, pagreporma sa mga polisiya ng gobyerno na hindi nakakabuhay sa manggagawa. So, usapin siya ng maraming bagay, no? So, hindi lang siya usapin ng itatayo yung bahay, tapos tapos na, no? Kapag ganun ang approach mo, magkakaroon ka talaga ng maraming pabahay na ayaw tirhan ng maralita. Sayang yung taxes ng mga tao, tinatayo natin yung mga pabahay, walang gustong tumira. Tapos pipilitin mo sila ngayon kasi may lupang gustong kunin ng isang malaking korporasyon, tapos aalisin mo sila dito, lalagay mo sila dito, di nila kayang buhayin ng mga pamilya nila, babalik sila ulit sa syudad, paulit-ulit ang problema mo, tapos palala ng palala yung problema ng squatter sa Pilipinas o slums. No?
11.39% ng populasyon ng bansa o katumbas ng higit 12.4 million ang populasyon ng Central Luzon. At batay sa datos ng Department of Human Settlements and Urban Development, higit 200,000 pa ang housing backlog dito sa ating rehiyon at patuloy daw ang pagtaas ng bilang nito. Sa kabila nito, kumpiyansa naman daw ang kagawaran na matutugunan ng condo-type housing units ang kakulangan.
Yung 200,000 po kasi dumadami talaga yan. Dumadami yan talaga yearly. Pero pinagsisikapan po natin sa pamumuno ni Presidente Bongbong Marcos and kalihim na Secretary Jerry Acuzar na abutin talaga natin kung ano yung backlog talaga. So, yun lang ang pinagkaiba po sa ibang administrasyon kasi yung previous administration, horizontal tayo. If i-compute mo yung housing, yung lupa na kailangan para doon sa housing backlog, baka buong Pilipinas maging housing.
Batay sa estimate ni Director Julius Enciso ng DHSUD Region 3, nasa 4,000 piso raw ang monthly amortization sa programang pabahay ng gobyerno at long-term umano ang pagbabayad.
Hindi napupunta sa wala yung binabayad nilang monthly. So eto, dahil sa interest subsidy, ang usually ang monthly niyan for a, let's say 1.6, mga more or less 7,000 to 8,000 monthly yan. Pero dahil sa interest subsidy na 5% na binibigay ng gobyerno para doon sa buyer, eh nagiging 4,000, 3,500 na lang. So dito, katulad dito sa San Fernando, di ba? I think mga boarding house dito, yung mga nagtanong ako sa mga staff, I think 5,000 ang isang kwarto. So kung magbabayad ka ng 5,000, dito ka na sa 3,500 or 4,000. Sa'yo pa yung binabayad mo, kumbaga babalik sa'yo.
Ang mga local government unit naman daw ang magtutukoy ng benepisyaryo kung saan itatayo ang pabahay tulad sa San Fernando, Minalin at Candaba.
May proseso po tayo dito na actually pwede rin <clears throat> kay SHFC, pwede rin kay Pag-ibig, pwede rin kay DHSUD. Pero in-endorse po namin yan lahat papunta sa lokal na pamahalaan kasi sila po talaga yung may alam kung ano talaga yung condition, kung sino yung mga housing need. And
Sa datos ni Enciso, nasa higit 600,000 ang housing needs sa 7 probinsya ng Central Luzon. May pinakamalaking pangangailangan ang mga probinsya ng Bulacan at Pampanga. Oras na matapos ang mga ongoing construction ng mga pabahay sa Bulacan, Pampanga at Nueva Ecija, aabot lang daw ito ng higit 39,000 ayon sa DHSUD, higit na maliit sa daang-daang libong pangangailangan. Ako si Paulo G. Santos para sa CLTV36 News.